Tignan nga natin tong ano, pinawiring niya ate. Ate kasi sinasabi niya laging napupundihan ng ilaw. Kasi yung ibang nagwa-wiring naman is harap lang. Harap lang yung nilalagyan ng switch. Kailangan pag nag-wiring tayo, kasama niya yung likod. Kasama niya dito sa likod pag nagwa-wiring tayo. Dito. Yan. Sama po natin para hindi po laging napupundi. Yung andito sa speedometer. Yan. Kailangan isama din natin sa switch para hindi siya napupundihan. Oh, ito ring ilaw. Kailangan may switch din. Harap lang kasi ang kinukuha ng iba. Hindi na kinukuha dito sa likod. Ayan. Ayan yung ilaw ni ate. Kailangan sama rin natin yung high. Yun. Ito. Okay. Yun. O, siguro hindi na mapupundihan si ate nito. Tingnan natin. Ate, madi ka mapundihan ate. Madi siguro pundi aja.
Ay, hindi.
<laughs>
Thank you.
Oh, thank you daw, ate. Thanks, ate.
Thank you.
Shout out sa inyo. Taga dino kayo, tay?
Santa Lucia,
Santa Lucia, Gerona.